Paano tanggalin yung mga third-party apps na nakakonect sa ating mga Google? So, yan po Lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So, para po dun sa mga hindi pa nakakaalam mga Lodis, ito pong third-party apps na nakakonect po sa ating mga Google, napakahalaga po na alam po natin kung ano po yung mga application na nakakonect po dyan sa ating mga Google. Kasi yan pong mga third-party apps, may mga access po yan sa mga account natin na pwede pong maging dahilan para ma-hack or magkaroon po ng virus ang ating mga Google account. Alam naman po natin mga Lodis na ang Google account ay pwedeng ginagamit po natin yan sa ating mga cellphone, sa ating mga account tulad ng Facebook, Messenger, or iba pong mga apps na ginagamitan po ng Google account. So ngayon mga Lodis, tuturo ko sa inyo kung paano po tanggalin yan. So napakadali lang naman po. So ganito lang po ang gawin nyo. Pumunta lamang po kayo sa inyong mga Google account. So marami naman pong paraan para makapunta tayo sa ating mga Google account. So ang gagamitin ko po dito ay itong Google Browser. Click natin. And then pagdating po natin dito sa ating Google, hanapin lang po natin yung profile ng ating Google account. Yan po. Click lang natin. And then hanapin po natin itong Manage Your Google Account. So i-click natin. And then mapupunta po tayo dito sa ating Google account. So dito po, kung marami pong naka-login na Google account sa inyong mga cellphone, and then iba po yung naka-primary, pwede po kayong mag-switch. Pindutin nyo lang po yung arrow na maliit na yan, and then piliin nyo po yung account na gusto nyo pong tingnan kung ano po yung mga third-party application na nakakonect dyan. So dito po, pagdating dito sa inyong Google account, iswipe mo lang ito pagilid. Ayan. And then, i-click nyo po itong security button. Dito sa security button ng Google account, i-scroll up lang po natin. So dito po sa baba mga Lodis, so makikita po natin dito your connection to third party apps and services. Yan po yung pupuntahan natin. So kung may makikita po kayo dyan, ibig sabihin po may nakakonect pong third party application or services sa inyong mga Google account. Ngayon, i-click po natin itong See All Connection. And then, lalabas po dito lahat po ng mga application and services po na pinagkunikan po ng inyong mga Google account. Katulad po niyan mga Lodis. Ayan, lahat pong apps na yan ay nakakonect sa aking mga Google account. Ibig sabihin po niyan, lahat po ay mayroong access yan sa aking Google account. Pwedeng sa ating mga cellphone mga Lodis, pwedeng mayroon po itong access ang mga application na to. So kaya ingat po kayo kung ano po yung mga kinukunik nyo or nililink nyo pong mga apps or website sa inyong mga Google account kasi pwede pong yan maging dahilan para pumahack ang inyong mga Google account. Ngayon mga Lods, kung paano po tanggalin yan, ganito lang po. So piliin nyo lang po dito yung hindi nyo po kilalang application or hindi po kayo sure na safe po. So halimbawa po ito, ayan, gusto kong tanggalin itong application na ito na nakakonect sa aking Google. I-click lang natin yan. And then lalabas ito. So dito po, i-click lang po natin itong delete all connection you have with this application. Ayan. And then lalabas po ito. So dito po, i-click natin itong confirm button. Ngayon, pag click po natin yan mga Lodis, itong application na ito ay mawawala na po ng access sa inyong data or sa inyong Google account. Hindi na po yan Lods malilink.
So i-click nyo lang po yan. And then wait nyo lang po. Ayan, you're no longer connected. Ayan po. So ganyan po dapat ang lalabas niyan mga lods. And then i-click natin yan. Refresh lang natin. Ayan. Then ayan, mawawala na po yung third party application na nakakonect sa inyong Google.